Hello guys, pauwi na tayo guys. Galing tayo sa tinatrabahuan ng asawa ko guys. Sinundo ko siya guys. Kasi 8:30 yung out niya guys. Nandun siya sa STL guys. STL sa Swertres nagtrabaho. Agent. Yung nakikita niyo guys, yung mga banderitas yan guys. Yung malapit na kasi piyesta na sa Tanay City guys. Ngayong July 25 yung pista guys. Ayun, kaya may mga banderitas na guys. Yan sa ano guys. Ayun guys. Yan, ano pa to, city pa to guys yung dinaanan namin yun. May mga peryahan guys. Oh. Meron yan doon, meron rin doon yan sa kabila. Yung may mga Ferris wheel nga, mga Ferris wheel, mga octopus, ganun.
Asa ato dito na dito eh.
Meron yan sa kabila. Yun doon, mga ano lang yun, yung mga sukal ba, yung mga tapo ng mga barya. Tapos yung tag 25. Tapos may mga baril-baril. Yan. Yung pellet gun. Meron din guys. Yan sa kabila, ano talaga, Ferris wheel, yung octopus, yung train-train. Maganda doon. Yan guys, hanggang doon mga guys. Yung banderitas. Tapos yan guys, yung paliko guys, ano yan, dumaan tayo ng tulay. Yan tulay, yan patungong tulay yan guys. Ayun. Yan guys. Malapit na tayo sa tulay guys. Papunta na to sa amin guys. Yan dito, yan sa tulay. Paglampas mo ng tulay, yan ano, may iba pang sityo, tapos amin na yung susunod. Yan. Yan yung tulay guys. Yan ang bagong tulay dyan guys sa amin. Meron rin tulay guys, yung patong Bais, yung sa highway. Yun. Yun ito shortcut to. Na tulay. Papunta rin to sa amin. Ayan, lumiko na dyan guys. Pwede rin dito ka dumaan guys, papuntang Bais guys. Dito guys, shortcut to guys. At saka sa highway guys, pwede rin doon. So yan dyan. Ayun, may konting ano guys, malilim yung portion dyan. Dito banda guys, may ilaw na yan guys. Ayan, dito guys, may mga bye-bye na dito guys. Dito banda guys. Hanggang doon na yan guys. Yan guys. So malapit na tayo guys. Ayan guys.
Tapos hanggang dito na lang guys. Salamat guys sa panonood guys. Bye bye na guys. Thank you for watching. Bye bye. Salamat guys.